Kayo kung sinong may, seryoso tayo ha, kung sinong may card na ng ganito, Dining International na.
Following the signs, they say I'm getting closer.
So, hi guys. Bablog tayo ngayon. Ano lang sa, iano ko lang ito. Itong mga nakaraan, parang mga nakaraan linggo, nakareceive ako ng ano, tawag doon, ng text message at saka ng email galing BDO. Pero hindi kasi ako naniwala dahil maraming ang nagchat, nagti-text or nag-email ng mga ganun. So hindi ako naniwala. Dahil ang tagal ko na may account doon sa BDO. Matagal na ako may account doon. Tapos, basta ang na-receive ko lang sabi ay parang ano ako daw, papadala daw ako may credit card, ganan, ginto, ganyan. Marireceive ko daw ng ganitong ganyan. Tapos, parang yung mga binigay na ano, parang di naman siya dumating. Tapos nung mga ano din, na hindi ako kasi naniniwala pag ganun. Nung parang nag-text na nung huli, sabi niya parang naiano na namin sa ganito yung sa pinadala na namin ng iyong credit card. At ipapadala namin ayon sa na ilagay mong address dito, ganitong ganyan. So magantay ka mga 3 to 5 days. Ganan. Yung text yun, pa-text na yun. So parang, okay lang. At parang nasa 50-50. At hindi. Kasi parang, alam mo yun. Tapos ngayon, ayan ngayon, September 8. Tama, Lunes, September 8. Ngayon tanghali, alauna, pasado ng tanghali. Actually, ano ako eh, may tumatawag sa labas. Yung pa naman tawag yung katulad ng mga nanghihingi ng ano, na, tao po, <laughs> yung ganun, tao po. Eh, hindi pa ganun kasi hindi ako namamansinan yung mga gate na yun nakalaka. Tapos tinawag lang ang pangalan, ikaw ba si ganan? Tapos narinig ko, tao po, pinangalanan, tinawag ang pangalan ko. So lumabas ako, bakit po, ikaw ba si ganan? Sabi ko, so, ano po yun? Kasi wala naman ako inaantay na dumating sulat or ano man. Sabi ko, ano po yan? Galing pong BDO. Sabi ko, opo ma'am, pwede patingin ng ID ninyo. Tapos yun, galing to Go Express. So ito ngayon, buksan natin. So Go Express, bubuksan natin. Ano yun ko na. Ayan. Ganito na lang pagbukas. Sirain na natin. Dahil ano lang ako. Sinishare ko lang sa inyo. Kasi hindi ako naniniwala actually. Tapos, ayan. Oh, secure na secure ah. Ano ah. Ikaw BDO ah. Maloko ka ngayon ah. Pinapansin mo ako ngayon ah. May dikit sa ano pala. Oh, dikit na dikit. So, secured na secured. So, ayan. Nandun yung card sa loob. So, anuhin na natin ito.
Sinira ko na ang plastic. Ano, tapos naka-stapler pang ano, yung plastic dito ha. Sa Tugo pa naman. Akala ko, ang inaano ko pa naman, akala ko yung parang nagde-deliver sa amin ng mga sulat yung ganun sa post office. Kasi kadalasan yung mga ano yun ang nagdadala. Eh, pero ito iba, ibang courier na ginamit ng BDO. Hindi ko lang alam kung ito bang ano talaga partner nila. Dahil hindi na ako laging napaano. Hindi ako napapansin ng BDO. Tapos ngayon, tampered, sabi, oh, if tampered, tawag daw kayo. Baka kasi binuksan nakuha ang info ninyo dun sa loob. So ito ay, malaman natin ang sulat na love letter mula sa BDO. Wow! Ah, nakalagay. Oh, sabi inactive pa yung card. So para ito naman ay earn travel mile. Oh, ito alam mo kasi, medyo okay din ito dahil parang sana tayo ay makapag-travel. Oh. Wow. Earn to. So ito yung card. Ah, ang ganda niya. <laughs> Ito yung card. May nakalagay dyan na <laughs> hindi pa daw active. So, yan. Inactive. Tanggalin muna natin ang ating card. Ayan. From BDO. Ano siya? Silver ang color. Silver play button. <laughs> Char. <laughs> Wala. Natawa lang ako kasi parang matagal ko nang ano ito eh. By the BDO. Login, select your active card. Dashboard, activate card. Text. For your protection, please immediately sign at the back at your card. Sabi. Be mile closer to your free trip. Diners Club International. Wow. Earn travel miles. Yeah. So, ito yung ano credit card limit 60. Credit card ito guys pala. Nabanggit ko ba? <laughs> Credit card. Pinadala na ko ng credit card ng BDO. So, gusto talaga ng mangutangan eh. O yan. Tapos yung cash advance limit 18,000 sabi. Every 22 of the month. So, ayan oh, every 22. So, parang ano yun sa YouTube ah. Sahuran. <laughs> Sahuran. So, yun. Yun lang guys. Yun lang na ano lang ako. Na-share ko lang sa inyo na pinadalahan ako ng love letter ng Banco de Oro. So, ayan nga. Alamin muna natin yung ano. Kasi ngayon lang ako magkaroon ng credit card actually. First time ko lang magkaroon ng credit card.
Ewan ko ngayong video, pinapansin ako ngayon ah. Wala naman na papautangin pa ako. Alamin ko muna ito kung may anong tawag doon. Yung kung may ano ba, yung sa charge. Kalimutan ko yung term. Hotline number, BDO. Anuin ko lang pala kayo. Itong dumating card guys na galing sa BDO ay Diners Club International. So wala akong idea dahil first time ko at take note, hindi ako nag-apply. Hindi ko alam kung lahat ba ng mga may account sa kanila binibigyan ng ganito. Ngayon aalamin ko kung magkaano yung annual fee o kaya kung ano man ang mga hidden charge na hidden charge or kung ano man yung mga chiche-buriche. Siguro dahil wala naman nakasulat, wala dito sa ano na to, walang nakasulat na ano. Ang nakasulat lang dito yung card number, credit card limit. Sabi maliit lang naman sa 60,000 cash advance, 18K. Tapos statement every 22 nga. Tapos ang nakalagay pa dito kung gusto mo, saan na ba yun? Parang saan ko nabasa nakita? Ayan. Kung parang pang ano ito ah. Kasi di ba Diners Club International, tapos nakalagay air and travel, ito oh, gusto ko basahin nyo, kayong magbasa. So yan lang ang nakasulat, ay ang nakalagay dito. So pang international itong card na to. Ano? Parang yung mga kung pupunta ka ng abroad, yan ang gagamitin mo. Let's say, halimbawa, ang nagbakasyon ka sa Japan. Diba? So, pwede mo siya gamitin. Tapos, idea, dahil actually hindi pa ako nagkaroon ng credit card o kung ano mang card lang. Mga ganyan card, hindi pa. Take note, hindi uli ako nag-apply nito ah. Hindi ko alam ba't ako pinadalahan. Ba, tila gusto ni BDO ako pumunta ng abroad ano. Yan bang gusto mo BDO, mag-abroad tayo? So yun, at pag-aaralan ko muna ito guys kung ano ang ano at mag-research muna ako dahil pero hindi ko muna ito i-activate ano muna dahil di ko naman ano kailangan, no. Di naman ako magpupunta ng abroad. Pero sana tayo ay mapunta ng abroad ano. So ayun guys, pabalitaan ko kayo kung ano ang mga malalaman ko about dito sa ano na to, about dito sa BDO Diners Club International, diba? So, international siya nga. Parang ganun ang feeling ko. So, bakit international?
Alamin natin yan. At kung sinong may ganito, comment nga kayo. Kung sino man ang may makapanood ng video ko na may ganito, comment niyo dahil ako wala akong idea dito. Zero knowledge pa ako about dito sa card na to. So yun guys, so mga babalitaan ko kayo kung ano ang mga mangyari sa ating ano, kung ma-activate ba to o kung hindi, o kung pupunta tayo ng abroad o kung hindi, o kung anong malalaman natin sa mga darating na araw, buwan, taon. Nakatingnan ko muna kung kailan expiration nito. Malatagal pa. 30, 5 years. So, kahit mga 2 years ko i-activate, iipon muna tayo at tayo pumunta ng abroad. Ano? So, babalitaan niyo ako at babalitaan ko rin kayo. Comment kayo kung sinong may, seryoso tayo ha, kung sinong may card na ng ganitong Dining International na, ay tama bang sinasabi ko? Basta yung may ganitong ano, Diners Club International, kung may sinong sa galing BDO, comment ka kayo guys. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, to share, at subscribe. So comment comment naman sinong may card ng ganito dahil ako ay wala pa ako alam sa ganito. Ano, bye! See you next time!